Hi guys, good morning, good morning. Ayan, panibagong araw, panibago tayong video. Ayan guys, hindi tayo magluluto ngayon, kundi maghahanda muna tayo ng ating iluluto. Ayan, magbabalat tayo ng ating upo. Ihahanda muna natin ito dahil maaga pa para sa ating tanghalian. Ayan, ginamitan ko siya ng peeler guys kasi malambot lang siya. Pero kung matigas ang inyong upo ay hindi kaya niya ng peeler. Kailangan natin ng matalas na kutsilyo. Ayan, mura pa yung ating nabili kaya napakaganda. Maglalaba kasi ako kaya bago ako magbabad sa tubig ay ihahanda ko muna yung aking lulutuin para sa tanghalian. Medyo maaga pa kasi kaya ayaw ko munang maglaba. Handa ko muna yung aking mga kailangan lutuin mamayang tanghali. Tinanggalan ko nga pala siya guys nung bandang gitna, yung malambot. Yung parang bulak. Ayoko rin kasi ng mabuto. Gusto ko yung parang sayote lang siya pag nahiwa na siya, walang buto. Pero pwedeng pwede rin guys, hindi nyo lagyan, ay hindi nyo tanggalan kasi laman tiyan din yan, charot. Pwedeng pwede naman ihalo yan. Ayoko lang talaga nung may buto akong na ano, nakakain. Yung mga nabibili sa karinderya ng mga gulay na upo, kasama ang buto kaya minsan hindi nakakaganang kumain. <laughs> Maninipis lang yung aking paghiwa guys, kaya igigisa ko lang to sa konting giniling. May nakababad na akong giniling, tamang-tama hanggang mamayang alas 10:30 ay luto na yan. Ay ano, malambot na, wala na siyang yelo.
Mahirap talaga mag-video pag ikaw pa rin ang director, <laughs> cameraman. Kaya panay ang tingin sa camera ng lola nyo. Thank you for watching. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.